Ay, nandito naman sa simbahan sa Kykkos Monastery. Ay. Akyat kami. Ayan. Andito. Yan. Andito ang mga Legion of Mary. Ayan. Andito kami sa Kykkos Monastery. Dito. Ayan o. May malaki ang ano dito. Ayun o. Ayan o. Oh. Oh, parang ang lapit na ng langit, no? Ang clouds ito, no? Ang lapit na lang. Parang nasa likod na ng ano. Lapit na, oh. Ayan, oh. Ayan. Malamig ang hangin. Ito siya. Andito kami, lahat ng mga legionary, andito. Kanya-kanyang posing. <laughs> Ayan. Baba na kami. Ayan. Ayan ang mga kasama. Pupunta na naman kami sa kabila. Ay, salamat. Umaraw na. Buti tumigil yung ulan. Ayan. Pero malamig ang hangin. Parang nasa Baguio.
Gutom na kami, guys.
Hindi pa kami nagtanghalian. Anong oras na? Maraming tao din dito pala. Eh. Maraming tao. Ang ganda pala doon sa loob. Montessori, Kykkos Monastery. Alin? Ano, naligaw na?
Naligaw na.
<laughs> Naligaw na sila. <laughs> Ayan. Lamig ng hangin, oh. Bumili ako ng mug. Simbahan ang ano, drawing para remembrance. Ayan. Oh, pa rin. Ayan, nakikita nyo.
Hindi ba, ano, limutan na lang natin ang kain.
<laughs> Picture-picture na lang. Nakalimutan na yung ano, tanghalian. <laughs> Ayan. Punta na naman kami sa kabila. Ayan, alis na kami. Punta kami sa kabila. Ayan.
Dito ang statue ni Mama Mary nga dako.
Punta kami sa kabila. First time ko makapunta rito. Ayan. Dito kami. Ayan, nakita namin ang lamig ng hangin. Ah, lamig para na sa Baguio. Ayan. Kasama namin kay Kansani ko siya. Lamig ng lakas ng hangin, no? Lakas ng hangin, no? Lamig ng hangin kahit maaraw siya. Lamig ng hangin, ayan. Kanya-kanyang ano, video, picture. Ganda siya. Ayan, cross. Aakyat pa kami doon sa itaas. Aakyat daw to. Medyo malayo-layo pa daw ang lalakarin namin. Mga 20 minutes daw, pero pataas yan, pataas. Hapit na mi. Para kainitay, buglong hangin. Ayan, may simbahan nga dako. Ayan, oh. Grabe di nami sa tuktok. Mura nami sa kuan Bagyo. Meron sa tuktok. Ay, init. Ayan. Ayan. Icon Souvenirs Drink. Ayan oh. Ayan oh. Icon Souvenirs Drink. Walay tao. Ayan. Ako na tikip ng payong.
Ayan na. Ayan ang simbahan, oh. Ayan. Ayan, nandito na kami. Ayan. Oh, tingnan mo. Parang nakakatakot, oh. Oo na. Ayan, oh. Ayan, nandito na kami sa tuktok. Nandito na yung mga kasama ko. Ayan, simbahan, oh. Ayan. Ang ganda ng view dito. Nandito kami sa tuktok ng bundok. Ayan. Asan na yung mga kasama ko? Ayan na sila. Ayan, oh. Nagpapahinga na, oh. Napagod na, oh. Napagod na yung mga kasama.